Oh, hi muna kayo.
Ang totoong nagmamahal ay parang matinong estudyanteng nag-e-exam, hindi tumitingin sa iba. Kahit nahihirapan na ang tunay na
Oh, tanawan ninyo, Bulacan Mix Vlog. Hello guys. Diya na may karon sa simbahan ba niya human ang misa.
Hmm?
Kaya kini ako amigo. Bago kini abot ni sila oh.
Hi.
Oh, nya. Dara among simbahan dire mga ka-idol oh. Karon kay human ang misa mo ni manguli na lang mi. Oh, diya dira among driver na gwapo kaayo no. Diara oh. Di gini makita ni.
Agay!
Dire ta maghuwat. So diya ami karon sa kuan ba sa Masbate. Murag karon pa man ko nakangari dining dapita. Ah, Kawayan. So mao ni dire ang simbahan sa Masbate. Og og taga dire mo guys, comment lang kayo kung taga dire mo ha. Ah, nara among mga kaubanan dire mga ka-idol taga Kawayan. Kawayan Placer. Eh mo tong kaklase si Angel be? Ah. Asa man day mo nagabang? Ah, sa baba pa. Ah, okay raman to, nagring lang. So karon guys, mag magabang ta direk mga kuan.
Hmm?
Kanang mga mga gibitaw.
Ginagawa mo?
Kay kuan ba ya karon? Ah, uh, nga nini. Abangan to natong duha ka tawo dito mga kaidol, duha ka mga babae di ay. O tuara na picture picture pa man sila dito sa katedral lagi. Kay busy man to sila. O karon ra kito naabot, tanawa ra gud nagsige pagpa-picture. Idol, idol, Bulacan. <clears throat> So nindot kay dire ba? Diya dire yung McDo, kanang McDo ah, oh.
Asa man sila? Na na? Asa man? Ay! So mao gini yung corona nga ipadala ni Angel bitaw?
Kumana karang Jim?
Karang ni?
Naman mo ulit sa Angel.
Be, akin na, akin na. Karang maning ka ay. Ay kuan man di karon.
Nakaka-in love yung taong magkapareho kayo sa gusto, pero mas nakaka-in love yung taong kahit tayo.
No. Okay guys, kuan gini karon kana ang unsay unsay nga na Angel? Unsa karon sa inyo dire? Di ka nang sila ba? Di day. So maana lagi ni mga ka-idol, nahadlok na tong <laughs> okay. Nara oh. Oh, hi muna kayo, pangga. Hi, oh yan. Oh, tanawan ninyo, Bulacan Mix Vlog. Ayan oh, nangagi na gyud sila mga ka-idol. Okay guys, dahil G S ngayon dito sa Masbate proper, ah, ah, tuara sila oh. Ang ganda dito sa ano, sa sa